So, ayun, good evening guys. So, ngayon, papakita ko gaano kabilis. <laughs> Gaano kabilis tong bulok na laptop ko. Siyempre, kahit bulok, kailangan natin ng bigyan ng isang malupit na transition. So, walang kakwenta-kwentang transition. So, ngayon tignan natin yung laptop ko kung gaano kabilis. So, try natin. So, tatry na natin <laughs> kung gaano kabilis to. Na, bubuksan na natin ah. Yan, so, nag-on na siya guys. Yan. So, waiting tayo ngayon kung ilang minuto siya magbubukas. So, ayan minsan yung sakit niya. Nagba-blank screen lang siya. So, hihintayin mo siya. Ewan ko kung ilang minuto ba yan dyan siya. So, guys, kung makikita nyo talaga. <laughs> Yan mo, itim pa rin ha. Pag tumagal siya, kadalasan, yung laptop na to, halos 30 minutes bago magganyan. So, ngayon pwede mo na siyang i-log in. Lagyan natin yung pin. So, yan. Yung screen yan. Another 5 minutes na naman yan, <laughs> guys. So, usually kapag yung laptop mo nag-open na, di ba? So, meron ka na ditong makikitang taskbar. Pero ito, ayan eh, wala eh. Refresh, right click, right click. Ito na ang senaryo. Pupunta ka ngayon sa Google Chrome. So, kinlik ko na yung Google Chrome. Wala pa rin nangyayari. <laughs> Sobrang bagal nito, i-fast forward na natin. <laughs> Diba? Wala. Try natin ulit i-refresh. Diba? Kahit refresh, ayaw. So, ayun na siya guys. Lumabas na. Gusto ko mag-edit ng video dito sa CapCut. Try naman natin. So, ito yung CapCut. Ayan.
So guys, inopen ko na yung CapCut kanina. Hanggang ngayon wala pa rin. Ay mag-open. Wala na talaga guys. Kahit refresh ayaw na oh. Ayaw na mag-refresh. Talagang bagal. <sighs> Shutdown ka na lang. Tagal pa. Ba yan? Uy. Ay nako. Yan pa yung sabi oh. Ayop na yan. Palitan na yan. Oh, eto, suko na ako. Boring ah. Mapaglaro nga muna.
Uy. Uy, Bano. Uy.
Sino ka?
Uy, dito.
Lo. Lapi?
Oo, ako nga to.
Sasalita ka? Sasalita ang putik.
Obvious ba? Ang pangalan ko ay Reka.
Reka? Reka? Pangalan mo? Acer. Binaliktad mo lang yung pangalan mo eh. Acer Reka. Lala nito. 5 taon na tayo magkasama. Sasalita ka pala.
Ang dami mo pang sinasabi. May ipapagawa ko sa'yo.
Okay.
Sundin mo maigi.
Anong gagawin ko?
Pindutin mo ng 3 beses ang G button.
Ha? 3 times ha? 3 times. Letter G.
Magaling, ngayon ang letter T naman.
Okay.
At ang huli, ang spacebar. Upgrade successful! <laughs>
La! La! Ang angas mo na! Ina! Ang angas mo, pre! May ilaw pa yung keyboard mo, oh.
Bilib ka, no?
Tang ina. May fingerprint scanner ka pa, ha? Wow! Ang lupit mo! Angas mo, pre, ha? So baka naman, lalakas na ako maglaro nito. Lalakas na ako maglaro. Try ko nga. Sayang. Matay. Yan, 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 yan. Sa kanan, sa kanan, sa kanan. Yan, patay mo na. Tangina, una pa ako. Pahil lang, pre. Pahil lang, pre. Wala, wala pa akong armor. Naku. Patay na naman. Tangina. Tangina. Kahit ganun. Kala ko ba lalakas ako? Ganon din naman pala.
Bugok, ako lang nag-upgrade, bano ka lang talaga.